Ngayong hapon na kinigin GMA Regional TV Balitang bisda ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadang pansa mga bisaya. Ako si Vamil Sal. Nga maghatod sa lalawing dako mga nangunang balita nga mahilong danon sa Central at Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Quibon Castro. Live si GMA Complex sa Rakbayan sa Subo. Laloigan sa Subo. Mandawi si Tugla, City at Lapu-Lapu City giklasify na na GCQ. Si city, o sa Modified Enhanced Community Quarantine. 18 million pesos na sobra sa pondo sa SAP sa Mandaluyong City kikinahanag ihatak ogba sa 15,000 mga beneficiaries. Mangagad hinam-hinam nga maka bit sa 25 kilos nga bugas sa pipila barangay sa Tal Talisay City. BWD na wag makadawat ang cash aid sa SAP gihingong nawadaan sa maayong panghuna-huna. Kapit sa nusentos ka positive sa Alaska Bambaring gibalhina sa Barangay Isolation Center. Bagyong ambo, nagdao pa ng sauklit-kalit ng pag sa Central Visayas. Native artistic bugs in demand pisan sa panahon sa pandemic. May tangtang na sa Interagency Task Force uh, for the Management of Emerging Infectious Diseases. Uh, Mayong hapon sa tanan, kahintang sa ating panahon. pag sa Bagyong Ambo, sa base sa available data, yung sa 385 kilometers sa silang sa Surigao City, Surigao Del Norte. Ano na yung hangin 55 kilometers per hour o ng unos 70 kilometers per hour. Napakinigi hapon sa tropical depression category, pero sa masunod na 24 ka-oras, expect ni nato mga na mas makusog pa o sa tropical storm. Sa biyagin mga oras, hindi ang pag-iroong daily. Huwag ang uh, um, traffic extension na rin ang sistema o minadala o malagong na mga kalangitan, pinubanan na sa mga katagkatag na pag-ulan, tubudu, yun, at sa Tibuk-Mindanao. Sa ang probinsya sa Cebu kubanan dapit sa Visayas, para kita ang kasi natin sa ang mga panasang pagpanakong na sa maragumong kalilitan o patakpataklang ng mga pagulan ng pag panunod. Ang bagay pambo na paghihapon sa kalagatan, kung sa musunod na 24 ka i-expect nato ito ng na, musakak kini ang tinga mo kini sa eastern section sa Borongan City, Eastern Samar. O sa dugang na impormasyon, visit ang website sa bago.magasa.dost.gov.ph Pag sundaw sa mga social media account sa Facebook, YouTube, and Twitter. Na lang po ko, hindi ka sa pag-asa sa sa Mactan, kinis Netherlands, sa Letrero Delphine, at nga bisan sa pandemya dili na ka mamahimong fashionable ani ay grupo sa kababayenan sa Basay Samar nga naghimo og mga native artistic bags sa pagsugod sa si ECQ ang mga bag indi man nakaron atong sayran sa report ni Femery Dumabo Paghablon gamit ang tikog og banig, maoy nahimong himong panginabuhian sa pipila ka mga babay, sa sagad kanila mga inahan sa Basay Samar. Gikan sa pagporma, lakip na ang mitikulosong disenyo sa mga handcrafted nga hablon. Sagad magtapok silang maghimo. ug na unta, kinidihang ang community quarantine sa ilang lugar. Sa tabang sa suki nilang mamalitay kaniadto nga si Elmera Judis Cinco. Sugod niya Marso, mas nilambo pa ang gitawag og babaylan bags. Kato na ang quarantine na source of income ang mga weavers kay all of a sudden ang mga exporters o so ilang clients na putulman. So, like ang mga baga pinangita na sa gawas sa nasud apan nahunong tungod sa pandemya. Mas misikat karon locally. Sud lang sa duha ka buwan mihali na sila og sa 200 ka mga bag. Gani wa magtuo si Judy nga sa giatubang nga krisis daghan sa mga babayi loko pan. Judy nga sa giatubang nga krisis daghan sa mga babayi loko Nasud ang ni patronize sa fashionable locally made handcrafted native bags. Iyang gilagway nga nakatabang kaayo kini sa panganabuyan sa kababayinan. Samtang nagstay at home o ba silang pamilya. Every time we vacation whether sa Europe or sa US, nagayon din mga utana na akong bag, kaya nindot yun ko kaayo, kaya ako mga ginang inarampa, they are able to continue the craft, and then they're also earning uh, the way they should have been earning kung wala tong Uban ni Kleofer Lumayag. Ako si Fa Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, makita kinang mga episode sa GMA Regional TV's official website ang www.jmaregionaltv.com Bisita ka-usab ang among official YouTube channel, GMA Regional TV. O ug click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nag-unang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Among saludo sa mga kapuso sa mga frontliners alang uh, sa tanang Pilipino nurses nga naa sa sa nasod uh, sa atong pagsaulog karon sa International Nurses Day. Yeah, saludo, saludo kami, kami. kaninyo. Dan salamat sa mga kapuso nato ito. Apin lang na sa gawa sa nasod. na nagisayon sa mga dagpo o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan din sa si Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita. Tungod kay matang lokal ng balita, mahinungdan. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipinas. Ako si Bambi Nalsaro. Tayong hapon mga kapuso.